Para ano po, dito po titikita. Wala po kami dalang ticket. Ang nagtitikit lang po sa amin, eh, traffic enforcer na kasama namin.
May problema kung ganun. Ang violation niya, traffic violation eh. Dapat pag may violation, ticket eh. So dahil wala kayong paniket, clean up ninyo. Clean up mo,
Kasi naka-obstruct po.
o sige. Clean up mo kasi naka-obstruct. O ilang araw na siyang naging obstruction lalo dahil clean up mo. Pero malinaw, hindi po ninyo naiintindihan yung purpose ng ordinansa. Why? Ay clean up mo eh. Ay di, mas malaki pang problema sa inyo. Lalo ninyong ginawang obstruction. Kailan ka nahuli? Kagabi.
Alas 8.
Alas 8 ng gabi. O di ang nangyari, pinalala mo yung obstruction, tapos may kurbada doon. Pag may naaksidente, baka sisisihin pa natin siya. Samantalang kapatid, kung naiintindihan natin yung ordinansa, sabi dito, kapag attended, ang mumultahan niya, 1,000 pesos. Ang tama nito, sundin niyo yung pagpapatupad base sa idinidikta ng ordinansa. Sa madaling salita, pasensya, hindi ninyo naintindihan yung sinasabi ng ordinansa. Clean up mo eh. Di lalong naging obstruction kagabi hanggang ngayon. Alam mo, ang problema talaga kapatid, marami tayong kasama, hindi ginagamit ang isip eh. Napag-alaman ko, yung boss niya pala, nagdadialysis eh. May malubhang sakit eh. Ang request ko sa inyo mga kapatid, intindihin ninyo yung ordinansa. O, baka hindi nyo alam. Pag hindi nagsettle ang driver, pwede kayong mag-report sa LTO. Alarmado siya. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto niya, mapipilitan siyang magsettle ng 1,000. Eh kasi kapatid, ano, ba't nyo kailangan kausapin ng boss niya? Para baka mag-o-offer? O, eh, ako, sa taong bayan, yun ang iisipin. O sige, bakit gusto mong makausap yung boss?
Sir, excuse, sir, hindi po ako nagsabi na gusto ko makausap ang boss.
Hindi, bakit kailangan tawagan pa niya ang boss niya?
Actually, hindi po ako ang nagsabi po nun. Ang inaano ko po, yung sabi ng enforcer para makausap niya po ang boss niya regarding po sa nangyayari. Pero wala po ako.
Ganito nga kapatid, Sa pagpapatupad ng batas na kapatulad nito, walang pakialam ang boss niya. Dito, hindi ito trabaho ng congressman. Nakakaawa lang yung katulad niya na base doon sa tawag niya, wala akong makitang tamang dahilan eh. Kung ako ang mayor, masasabon ko kayo. Kumbaga, mas malaki pa ang violation nung nag-clamp eh. Pati yung team leader eh. Sana wag na ninyong gawin ito, kapatid. Katulad niya, tigil sa hanap buhay, no work, no pay. Eh, nakarating pa sa kanya, 5,000 ang babayaran niya, may nagsabi sa'yo.
Opo, ito po. Sabi po sa akin, nakalagay po dyan na ano, 5,000.
Oh, mali. Attended eh.
Opo.
So, nakalagay dito, kapatid, attended, di ba? At na-witnessan mo sa pag-uusap. Nagkaharap-harap, di ba? So, ang babayaran niya, 1,000 lang.
Sa ano po kasi to? Sa truck, kaya 5,000.
Hindi, kung kapatid, kung walang driver.
Kung walang driver.
Oh, ay ang pagkaalam niya, 5,000. Siyempre, usapan tayo naman, hindi lang kahapon pinanganak. Ano?